Bakit po yung aircon ko na window type wala pong tumutulo na tubig ever since? So okay, uh, as technician po, ito po ang aking opinion tungkol dyan. So ito po mga window type na wala pong tumutulong tubig ay tinatawag po ng karamihan na no drip type or dripless type na aircon. So bakit nga ba walang tumutulong tubig? Yung tubig po na nanggagaling sa evaporator coil ay pumupunta po sa likod na banda ng ating window type. And then, yung L E C po ay i-splash niya ngayon papunta roon sa condenser coil o doon sa mainit na coil ng ating window type aircon para mas mabilis pong mapalamig ang ating kwarto. So, okay lang ba na butasan yung mga ganitong klase ng aircon? So, bubutasan sa ilalim para magkaroon ng daluyan yung tubig. Para po sa akin ay hindi po. Nagkaroon na po ako dati ng experiment sa aking isang customer at napag-usapan din naman po namin ito at uh, pumayag din po siya. So ngayon, ang nangyari po, after naming butasan ay napansin niya na medyo mas matagal siya magpalamig ng kwarto at medyo mas tumaas syempre sa kuryente. So, ito po mga no drip type na aircon ay minsan din po tumutulo pa rin po iyan. Dahil nga syempre pagka napuno na po iyan ng dumi, na which is normal po. Uh, minsan po marami na rin jelly. So minsan tumutulo rin sa loob ng kwarto or minsan naman tumutulo sa likod pero sa ibang part na. So yun lamang po. Ingat po sa lahat. God bless. Sana nakatulong po itong napakikling video.